Only call you when it's
Sa mga naghihintay ng sound check, yan. Sound check muna natin tong ating MCB na dalawa. D15 to mga boss ah. Lonia WBS 15 2 magnet ng Joson 2500 watts. Yan. Sound check muna daw natin to bago natin i-deliver sa ating customer na si, kalimutan ko yung pangalan, basta dyan sa Nueva Ecija mga boss. Yan. Ito siya mga boss, naka bolt type na yung ating spider niyan. Yan, napakalupit talaga. Ito yung pangmalakasang bagong labas ng Joson mga boss. Bagong bago to sa market mga boss, wala pang isang buwan siguro. Yan. Na-stuck to sa ating MCB niya mga boss dahil yan, maulan, hindi natin ma-prepare, hindi natin ma-sound check kasi hinintay pa natin tong speaker na isa sound check. Yan. At ngayon dumating na mga boss, kaya masa-sound check na natin. Yan, kung makikita nyo, meron ng mga alikabok which is hindi ko nabalutan dati. At nandun lang to sa shop ko. Kaya naman alikabukan siya. Kaya bago i-deliver to mga boss ay pupunasan muna para presentable siyang tingnan. Yan.
Malubot.
Aren.
Malubot.
Aren. Ang size nitong MCB natin mga boss ay standard. Yan. Kung hindi ako nagkakamali, nasa ano to? I think nasa 32. 32 yata, mga ganon. Basta standard yung size ng MCB natin mga boss. Ito yung WBS, oh, tignan nyo kung gaano kalaki. Buti na lang at swak na swak talaga sa ating MCB na ginawa. Yan. Wala na siyang ano mga boss, metal plunger, plunger ba tawag doon? Plunger. Wala na siyang, kasi default lang siya mga boss. Yung default ng MCB mga boss is wala talaga siyang metal plunger. Yan. Pasilip ko lang mga boss yung ginagawa namin dito bago. Ito yung ating D15 na halimaw box yan. Naka-primer. Yan, pinatutuyo muna bago pinturahan. Tapos ayun pa yung, ito pa yung dalawa. Yan. And kung mapapansin nyo yung takip ng MCB natin mga boss is madumi. Na-stuck. Tapos dito mga boss meron tayong tawag dito, mid-high na D15. Ito. Tignan nyo naman mga boss. Medyo pulido naman na yung gawa ko, kaya lang gusto ko yung mas pulido pa eh, yung parang factory made ba. Pero soon siguro pag nagkaroon tayo ng CNC mga boss, mapupulido rin natin ang ating mga gawa kapag nagkaroon tayo ng CNC tapos ng more skills mga boss. And then dito mga boss, yung ating DIY na handle. Yan o. DIY na handle. Yan, ready to paint na yan mga boss. Ready to primer. Isa lang yung kanyang ano mga boss. Tawag doon? Speak on. Yan. Na-finish na yan mga boss oh. Yan siya, apat. Apat na full range mid-high na D15.
Ayan na sa mga boss, nakabit na yung ating speaker at ready na para sa ating, ay, buray ni boy niya ano. Saraduin na. Yan, tatakpan na natin para ating mas sound check. Dito mga boss, sa takip niya, meron kaming nilalagay na ano tawag dito, insert nut. M6 by 20 na insert nut. Tapos yung takip niya mga boss, yan, napakita mo. Yung takip ng ating MCB mga boss, meron siyang EVA foam. Yung tawag dito mga boss ay EVA foam. Yan, para talagang fit na fit at walang hangin na lumabas mga boss. Yan. Yan o. Kung mapapansin nyo ay fit na fit talaga. Hindi man gaanong malinis mga boss, pero pwede na. Yan. Tapos yung kanyang tornilyo mga boss is ito. Pero lalagyan pa yan ng washer mga boss. Wala kasi ang available na washer sa ngayon. Kaya ito muna. Lalagyan na lang ulit natin ng washer. So yun mga boss, paliliguan muna natin para matanggal yung kanyang mga libag-libag. Ito sa loob. Huwag kayo mag-alala dahil waterproof naman yan. Sige. Water resistant. Dahil yung coating yan mga boss ay naka-epoxy. Tapos anti-scratch na rin siya. Kaya pwede siyang maulanan. Huwag lang ibabad sa ulan mga boss. Ito na mga boss, pagkatapos nating hinugasan ng tubig. Pero hindi siya matanggal ng tubig. Kaya naman pinakintab ko ulit gamit yung ating pang top coat na clear mga boss. So eto na ngayon yung resulta mga boss. Yan o. Makintab na ulit siya. Okay mga boss, so nandito na tayo nakaset up. Ayan o. Ginamitan lang natin ng dalawang bullet na size 8 mga boss. Ito. Ang laman nito mga boss ay Joson Mid Vocal 8. Tapos ito, tweeter na to. Tapos ito, WBS 15 ng Joson. Yan. Medyo busy road ngayon at hapon na. Ito na yung mga pinintura natin kanina mga boss. Oh. Pero hindi pa yan tapos, no? Tapos dito mga boss, gagamit tayo ng testing natin itong bago nating power amplifier mga boss. Ito.
Uranus pang mid, Joson Sun 3.0 pang sub natin. Ang bigat niyan mga boss. Yan. Dito mga boss sa processor, hindi ko pa mailabas yung mga Joson products ko eh. Kaya gagawan ko muna sila ng rack para naman mai-separate natin yung ating mga ano. Meron akong crossover na Joson tapos equalizer. Ito muna yung gagamitin ko mga boss. Crossover na yan. Let's go. Tapos ito nga pala mga boss, Joson Jet 6 mga boss, na gagamitin natin mixer. Yan. Pakita ko lang mga boss yung connection natin dito sa likod. Yan. Dalawang power amplifier mga boss ano. Tapos ang ginamit lang mixer, crossover, das dalawang power amp. Okay. So basic lang naman to eh. So ipapakita ko sa inyo kung paano. Para naman alam ng new followers natin sa mga hindi pa nakakalam, sa mga newbies ba. Basic lang to. Yan. Output nitong mixer mga boss papunta sa input ng ating crossover. Tapos yung isa, ganun din. Channel 2 nga lang, channel 1, channel 2. Output ng mixer mga boss papunta sa input ng ating mga crossover. Dito mga boss, magto two-way lang tayo, which is ayan oh, stereo na two-way. Kapag stereo na two-way mga boss, ayan, nakalubog ito, tapos ito nakalitaw. Ayan. Tapos dito mga boss, nag-input tayo dito sa low papunta sa ating power amp na pang sub. Ganon din dito sa channel 2. Low papunta sa channel 2 ng pang sub natin. Tapos dito mga boss, kumuha tayo sa high. Sa high papunta sa ating pang mid high na power amp. Ganon din dito, high papunta sa mid high, pang mid high natin na power amp yun. Ganon lang kasimple mga boss. Okay.
DJ Wesley John Mad Life Remix. DJ Wesley John Mad Life Remix.